Yan na siya, guys. Ayan, oh. Pork steak. Guys, magandang hapon. At ayan, kape tayo. Kagigising ko lang. At panggabi nga pala, panggabi nga yung pasok natin. Dito ulit ako sa rooftop. Yan, tamang kape lang. For today's vlog pala, papakita ko sa inyo yung sahod ko. Ito. Disclaimer guys, hindi pare-parehas yung sahod namin dito. Iba-iba. Minsan malaki, minsan maliit. Gaya ngayon, maganda yung overtime, medyo maganda ang sahod. Pero minsan pag walang OT, maliit lang din ang sahod. Bali nung 5 pa pala to guys, nung Martes. At ngayon, papakita ko sa inyo kung magkano yung sinahod ko ngayong November 5. Yung date niya. Wait lang. Bali ito yung date niya guys. Ayan. 2024, 11/5. At yun nga, hindi pare-parehas ang sahod namin. Yung ibang mga kasama ko maliit, may sakto lang. Sa amin kasi may panggabi, kaya <clears throat> medyo malaki. Pero hindi ito pare-parehas. Minsan pag may OT lang, doon lang talaga siya lumalaki dahil yung OT nagpapalaki tsaka yung night differential namin. Pag nakapasok ka ng 2 weeks na night na panggabi, malaki night differential mo. Tapos may OT pa. Pero pag wala kang panggabi at wala kang OT, basic salary lang sasahurin mo. Bali ito yung sinahod ko ngayong buwan guys. Yan, kung nakikita nyo. Yan siya. 50,675. Yan yung sinahod ko ngayong buwan at pare-parehas kami ng mga kasama ko, yung mga ka-department ko. Malaki kasi ang night differential namin ngayon guys. Kaya ganito yung sahod namin. Pero inuulit ko nga, hindi ito pare-parehas. Iba-iba. Kada buwan, iba-iba. Depende sa overtime at saka sa pasok. Kung may panggabi ka o wala, yan, depende yan. Gaya ngayon, maganda yung panggabi namin, halos 2 weeks, tapos may OT siya. Tapos, kumpleto pa kami sa OT. Kaya medyo maganda sahod namin ngayon. At may allowance din kami dito guys, bali bigay ng company. Bali ano siya, 3,400 lahat-lahat yung allowance namin. Buwan-buwan yon. Bali, bigay ng company yon. Depende kasi sa mga company kung magbibigay sila ng allowance o hindi. Gaya dito sa company namin yan, binigyan kami ng allowance. Pero ngayon lang to. Dati nung una, wala to. Tsaka yung panggabi namin noon, maliit. Mababa yung night differential namin. Nung kailan ba yun? Last last year yan. Tinaasan nila yung night differential. Tapos yun nga, binigyan kami ng allowance. Kaya ngayon, medyo maganda sahod namin. Pero hindi pare-parehas. Tulad ng ibang kasama ko, may sumahod lang na siguro nasa 25, ganon. 27. Mga talaga walang OT. Depende kasi sa department yan guys eh. Minsan yung department namin malakas, yung sa kanila mahina. Minsan yung sa kanila yung malakas, sa amin mahina. Kaya ganon, pa iba-iba lang. Depende sa overtime talaga yan guys. Di ko niyayabang tong sahod ko guys ha. Pinapakita ko lang to kasi yung mga may balak mag-apply dito sa bansang Taiwan o sa ibang bansa pa. Kahit sa ibang bansa yan. Basta yung sahod, depende yan sa overtime kung sa factory ka. At may nagtatanong nga pala guys kung anong trabaho ko, bali sa bakalan nga ako. Bali sa gawa kami ng mga bakal, yung mga bakal na bilog, tapos o kaya square, ganon, rectangle, tapos bilog, iba-ibang size, may maliit, may malaki. Yun ang trabaho ko dito guys sa bakalan. Pero hindi naman siya kabigatan. Minsan pagod pero hindi naman halos, sakto lang siya. At ito nga rin pala yung example sa OT rate namin guys. Halimbawa yung OT namin na 3.5, ito yung example niya, ito yung rate niya sa isang araw o sa isang OT. Bali ito. Ayan yung 3.5, ayan yung 3.5. Ito yung rate niya, bali 811. At nagbabase yan guys kapag halimbawa malaki ang night differential mo, tapos isasama nila yung basic salary mo, tsaka yung mga allowance, tsaka nila i-compute yung OT. Hindi ko kabisado kung paano nila inaano yung overtime dito, kung paano yung computation nila. Pero pag malaki ang night differential mo, mas lumalaki yung rate ng overtime. At ito nga, gaya nga nitong 3.5 namin is 811 siya sa NT. At yung 4 hours naman is, ayan, 942. Ito, 4 hours. Ito is 942, magkaiba sila. Depende yan kung malaki ang night differential mo. Bali, sinasama nila yun sa computation yata. Pati yung allowance, tsaka yung basic salary. Doon nila binabase yung overtime. Bali, pagka may OT ka, pag wala kang OT, doon lang sila magbabase sa basic salary mo. Halimbawa, may OT ka na isa, tapos ang pinaka-computation lang nila is yung sa basic salary mo. Bali, kung 800 lang siya, doon lang siya 800, naka-fix lang siya doon. Pero kung may OT ka, ay kung may panggabi ka, Ayun, medyo lalaki ng konti, magiging 810, 11, ganun. Basta depende yan sa night differential o nga sa night differential. Pag may night differential ka, baka sabihin natin night differential mo is 2,000, sinasama yata nila yun sa basic salary para doon nila inaano yung computation. Ewan ko kung ganun ginagawa nila, basta yun ang ano na paliwanag sa amin eh. Kaya medyo minsan lumalaki yung parang nadagdagan ng konti yung sa overtime namin. Imbis na 800, nagiging 810, ganun, 820. Yun ang computation nila dito guys. At ayun nga guys, inuulit ko, hindi ko tinayabang yung sahod ko na to. Pinapakita ko lang to sa mga nag-a-apply para malaman nila kung paano ba ang sahuran dito sa amin. Bale, ang sahuran pala to is 1 month kada asingko. Pero itong sinahod ko na to, siyempre, may asawa ako, may anak ako, siyempre magpapadala ako dyan sa Pilipinas. Hindi ko naman to buong, ibig sabihin, hindi naman to buong pera ko na ano. Siyempre magpapadala pa rin naman ako sa Pilipinas. Pero siyempre kailangan pa rin mag-ipon. Dapat habang nandito ka sa abroad, ipon. Binata ka man o pamilyado, dapat kailangan mag-ipon para pag halimbawang uuwi ka na, at least may naipon ka, di ba? At ayan, paggabi na naman, may pasok ulit mamaya. At walang OT. Bali, nung Lunes tsaka Martes lang kami nag-OT. Ngayon, alas 12 mamayang gabi. Walang OT. Bali, pag walang OT, alas 12 ng gabi ang pasok namin hanggang alas 8 ng umaga. Tulad niyan, mamaya walang OT. Pero yung night differential, magkaiba sila. Magkaiba yung night differential ng may OT sa walang OT. Pag may OT, malaki yung night differential kasi 8 to 8 siya eh. Pag walang OT, pag 12 to 8 siya, medyo maliit lang siya. Kaya doon nagkakatalo yung sahod. O, doon ka magbabase sa overtime. Kung marami kang overtime, mas malaki ang sahod mo. Dito kasi sa amin guys is, ang nagpapalaki talaga is yung night differential. Dahil yun nga, sinabi ko nga na biglang lumaki yung night differential namin dito. Yun ang maganda rito, na kahit maka 2 weeks, 1 week ka lang na panggabi, pagka OT-OT yun, sigurado maganda sahod mo nun. Basta wala kang absent. At kape muna. Yun guys, may nagja-jogging. <clears throat> May nagbabike din. Di na nga ako nakapag-jogging gawa ng panggabi ako. Pagka nagpang-umaga ulit yan, jogging uli ako. Yan, di tayo magja-jogging.
At ayun guys, maraming salamat at maraming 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 salamat din sa mga nanonood ng video ko. At sana nagka-idea kayo about sa sahod ko dito. At inuulit ko guys, hindi ko to niyayabang ah. Pinapakita ko to kasi para meron kayong idea kung magkano sinasahod namin dito sa trabaho namin, dito sa company namin. At iba-iba siya, hindi laging ganito, hindi laging malaki, hindi siya laging malaki, minsan talaga maliit lang gawa ng walang OT. Yun ang sinasabi ko na paiba-iba. Kaya ito, itong sahod ko ngayon, minsan lang to pag talagang may OT. Hindi siya pare-parehas. At sana nakakuha kayo ng idea about sa sahod namin dito. Sa susunod na mga video vlog, yung mga agency naman ang iba-vlog ko kung anong mga agency ang mga legit ba, kung saan pwede mag-apply. At sana yung mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na ako sa aking channel. At sana dumami pa yung mga subscriber ko. Maraming maraming salamat guys. Asikaso muna ako. May pasok pa mamaya eh. Thank you. Yan guys, kain na naman sa labas. Sa may steakhouse. Yan dyan. Yan. Yan, kasama ko yung pinsan ko. At tatawid lang kami. Yan, maraming bilihan naman pagkain dyan. Mga Hongcha. Kaya lang kami dyan. Yan, dyan. Tatawid lang kami. Yan guys, diyan kami kakain sa may steakhouse. Yan. At inaantay ko lang yung pinsan ko. Magano siya ng bike. Yan, order lang kami. Order lang kami guys.
两个猪排内用，两个白饭，两个白饭。Pork with the noodle and the other two rice. Okay. Rice, rice, one sauce 吗？No, no, no. Only rice. Okay. 好。两个猪内用。
Kain, guys. Yan na siya guys. Yan o. Pork steak. Yan, umuusok pa. At kakain muna. Guys, kain muna kami. At may pasok mamaya. Yan, kain muna.
Guys, tapos nang kumain. Yan dyan. At pauwi na. Kunin lang namin yung bike. Yung bike namin, ayun o. Pauwi na. Yan, dyan kami nagparking. Kasi walang parkingan doon. Yan. Kaya dyan na kami nagparking. At kunin ko lang. Guys, pauwi na. At ayan, kasama ko yung pinsan ko. Yan, nasa unahan siya. Diyan nga din ako bumibili minsan ng mga ano, grocery, yan, gatas, yan. Yan sa Blue Store. Yan. Yan, pauwi na ulit. At busog na. Sahod naman, kaya kumain na lang kami sa labas. Bukas na lang ako magluluto. Lamig na yung ano ng hangin dito. Winter na talaga. At para ba yun guys, salamat. See you on the next vlog ulit. Ingat. God bless.